Sa pagdidiin ni Libby na si Pusoy ang kidnapper, na hindi naniniwala si Raymond at kapulisan na inosente itong si Pusoy, kaya tumakas na lamang siya at lumaban. Kaya ang bagsak ni Pusoy ulit ay nasa kulungan. Habang si Divina naman ay pinagalaw ang kanyang pera at binayaran ng limpak-limpak na salapi ang pulis na humahawak ng kaso ni Libby para paaminin si Pusoy ng kasalanang hindi naman ginawa at ididiin si Princess mastermind sa pagkidnap dito sa kay Libby.
Na
Samantala doon sa ospital ay ramdam ni Libby na balisa ang kanyang inang si Charlene, kaya sinabi ni Libby na hindi niya ramdam ang pagiging concern at pagiging ina ni mami niya Charlene. At tinanong kung minahal siya bilang totoong anak niya. Saad ni Charlene ay naguguluhan lamang siya na hindi makapaniwala na nagawa ni Princess ang pagkidnap dito sa kanyang anak na si Libby. Sinabi ni Libby kung totoong minahal siya ni Charlene ay ipapakulong nito si Princess. Dumating naman si Xavier para kausapin si Libby at ayusin ang gulo. Pero may kondisyon itong si Libby na ito'y babalikan siya ni Xavier. Hindi pumayag si Xavier sa kondisyon ni Libby at lumalabas na ang katotohanan na sinabi ni Libby na hindi niya titigilan si Princess hanggat hindi ito mapakulong. Samantala habang naglalakad si Charlene, dala-dala ang prutas na binili para sa kay Libby ay aksidenteng nagkita sila ni Adrian at Charlene pagkatapos ng twenty-one years at ito ay matagumpay ng abogado na pumapanig sa mga mahihirap. Nakita naman sila ni Divina at sinabi iyon agad sa kay Raymond. At masaya na masaya daw si Charlene habang kausap itong si Adrian, ang dating kasama nila na flight attendant na patay na patay sa kay Charlene. Hindi naman napigilan ni Raymond ang magtanong sa kay Charlene tungkol kay Adrian na sa tono ang may pagsiselos. Pero ayon kay Charlene, na siyang impress sa kay Raymond at laging nasa puso ni Charlene ang kanyang asawa.
Ay matagal
Samantala, ipinaalam ni Onse dito kay Mang Dado, kaya dumating ito sa presento si Mang Dado at iyak ng iyak at niyakap ang kanyang anak at pinapapatatag si Princess sa hamon ng buhay na darating dahil si Pusoy ay kasalukuyang tinotorture ng bayarang pulis para paaminin ang kasalanan at ididiin si Princess nang hindi mapahamak ang anak ni Pusoy. Kaya bugbog sarado itong si Pusoy at ibinalik sa presento sa harapan ng mga Cristobal at inamin na kinidnap niya si Libby dahil kailangan nila ang pera at ang mastermind na tinuturo ay walang iba kundi si Princess.
na lahat.
At nang sinabi ni Libby umano ay pawang katotohanan. Tuluyan na kayang mapahamak o makulong itong si Princess kasama ni Pusoy dahil sa kasinungalingang ginawa ni Libby at ang pagbayad ng malaking halaga ni Divina para lamang makulong itong si Princess. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.